Hey guys, nandito na kami sa Baluarte. Let's go, pasok na tayo dun sa loob. After so many, many years, bumalik ulit. Nasa private school pa lang ako before. Nung first time kong pumunta. Titignan natin ang kaibahan niya na ngayon. Let's go. So, ayan guys. Pana kami ng shuttle. Magkakasama kami nila Ma'am Dali. Nagbibilangan na. Kung ilan ang magkakasama sa shuttle. Kasi hindi kami pwedeng maglakad. Mapapagod kami. Meron na po kaming nabiling sasakyan. 300 lang po yung aming Rolls Royce. Ay! <laughs> Ay, dito.
Kasama niyo din sila, sir?
Opo. Salamat. Ayan na guys. Meron na akong tatak. May tatak na ako. And ayan o, we have pony. Ay, yan dun yung mga camels oh.
Yan. <laughs> Hello. Up close. <laughs> In personal. Yeah. <laughs> Yeah. Yay, ahas. Wow, kumakain yung iguana. Another iguana. Yan. Saan ang another? Ay, yun na. Ang haba. Oh, ang laki niya.
Pawikan.
This is crocodile, guys, oh. Tapos bigla akong mahulog, no? Ayan, oh. <laughs> Oh. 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 The crocodile. Dito na tayo sa may mga dinosaur. Dino, dino. Dino. Dino that doesn't move. Mga dinosaur na statue. Statues of dinosaurs. And the biggest dinosaur. Nakasakay na si Sir James sa dinosaur. Ayan, oh. Hello. Hawakan natin. Oh, ganito pala siya, oh. Papasok tayo ngayon sa loob ng dinosaur. Sa paa niya. Sa pinakagitna. Ayan na. Ayan. Oh. Diba? Hmm? Ay, ulo ng dinosaur. Kita niyo mga kuko niya. Lalaki ng kuko niya. Ah, may T-Rex. Yan, dyan na sila picture taking, guys. Ayan, guys.
Kap! Kap, dito oh! Mas malaki na to.
Dapat stomach in cup. Ah. <laughs>
Kap!
Labas na tayo. Yun, oh. <laughs> Dalawang orangutan. Lapitan natin. Ayan. Cute. And the mother. Let's go na. Guys, mag-isa ko na naglalakad na nauna na sila. <laughs> Nauna na yung iba. May nahuli pa. And then bumili tayo ng taho. <laughs> Hindi kasi pwede sa atin yung mga malalamig doon na drinks. So taho na lang tayo. Then meron naman tayong nabiling cornic. Nakakapagod pero exciting. Grabe. Masaya. See you again. Sige na, guys.